So ayan guys, kain po muna tayo. So dahil marami tayong mga na-copyright na mga videos guys, lalong-lalo na yung mga luma kong video, halos lahat na copyright. So itatry natin ngayon na mag voice over. <laughs> Pangit pa ba kaya tagtingog basta mag voice over guys. So mga unta, so Merry Christmas. Malapit na din ang New Year. Advance Happy New Year. One day to go na lang, New Year na. So Happy New Year sa lahat. So advice ko lang no sa mga gumagawa ng video, iwasan po muna nating maglagay ng mga background music kasi baka matulad kayo sa akin na ang dami ko na CPR, di ba? So tuwang-tuwa pa naman ako kasi available na yung ano ko, yung stream ads ko, lumabas na yung setup. Kasi may mga video ako nga nagba-viral guys, nag-viral. So may umabot ng 60,000 views yung mga long videos ko. So sunod-sunod yun guys. So wala pang ano nun, wala pang 5,000 followers ko nun. So na ano ko na nakuha ko na yung 60 minutes viewed. So sinikap ko talagang magka 5,000 followers. So yun nga, nung naabot ko na yung 5,000 followers, lumabas na yung setup ng ano ko, stream ads ko. So after 1 week or after 2 weeks, sinet up ko na nga yun. So pag set up ko, yun, after 4 days ata yun, naka-receive ako ng notification <laughs> na ano, na-reject yung ano ko, application for stream ads. So ang duda ko is yung mga video ko kasi, yung mga old videos ko dati, may mga background music. So kailangan kong mag-delete guys. Kailangan natin i-delete yung mga video natin na may mga background music kasi yan yung dahilan bakit hindi tayo ma-approve. So sikapin po muna natin mag voice over guys, kahit na hindi kagandahan yung boses natin. So mag voice over muna tayo, ha? Kasi sayang din yung mga effort natin, mga pagod natin sa kagagawa ng video tapos ma-CPR lang. So hintayin na muna natin ma-monetize tayo. So maraming maraming salamat sa lahat, sa mga nanonood, sa mga followers natin dyan. Maraming salamat. Once again, Happy New Year sa lahat.